Doctor Vitto, masama po ba sa gout or pasyenteng tumataas ang uric acid ang pagkain ng okra, kamatis, sitaw at munggo? Ito po kasi daw ay uri ng protein. Sila po ay isang vegetable protein na maganda ang epekto sa ating katawan at mabilis pong maalis ng ating sistema. Ang nakakataas po ng gout ay kagaya po o pagtaas ng uric acid ay makukuha sa pagkain po ng karne at lamang loob. So yung mga gulay na gaya na nabanggit ko po na may buto ay maaari niyo pong kainin. Ito po ay base sa isang eksperto na nabasa ko sa isang article na rheumatologist po ang nag-recommend. So ito po ay isang payo ng isang eksperto na dapat din natin pong bigyan ng pansin at ating ikumpirma din po sa mga doctors natin nakakausap. At ito rin po ay bago ko pong tuklas po sa kanila. At ngayon po kapatid ay maaari po kayo kumain ng okra, sitaw, kamatis at munggo na hindi po kayo mag